Ayan ni, si Tata ni. Ayos na kayo inyong balay. Oh. Ito yung isa. Kita na si Nini Anita. Wala no. Oh, nara ni oh. Ag katong dati nga balay dito naglinya nang duha tulo na inyong balay diring dapita. Tara oh. Mm. Mm, tara ang tatang dati ni Tata doon. Haligi pa tong pag-uli nato. Mana na siya. Oh, daghan kay bulak si Jima diri ni. Hmm. Yan. Hmm. Ang atong mga kalo gang. Di mohapit pa ta didto no?
Uda mo adto Rio.
Kalo ba? Natuyom.
Wa mo ka nagdali to kalo ato.
Na dito.
Kay dito sa ubos.
Hindi sa ubos.
Oh.
Amo madto balik man.
Amo balik.
Mabalik mo ato. Mabalik mo ato. Kamay sa mong grandma.
Ta si Jima si Tonton dako na kay si Tonton ni oh. Ako ning hipisin din nini. Wala may wifi diri. Ayan si si ganing ganan.
Mian.
Si Mian ug iyang alaga. O si Tata oh.
Dali.
Isoy ra gihapon.
Tubo.
Di na ako magtang kuan J asil kuha dad na mga tanan.
Brasi ra na.
Na dito siguro.
Mm.
Mama, baras mama.
Na siguro ari diri gigamit dito. Ato ko kusina at likod ay dong.
Si Lizel daghan kay tanom ni oh.
Likod. Mga katong kan do at mga katong kuha. Nga katong.